Wala pong uh, pakialam yung pong Senado sa internal affairs ng uh, House of Representatives in the same manner na wala pong pakialam ang House of Representatives sa mga internal affairs ng uh, Senado. Ito po yung uh, prinsipyo ng interparliamentary courtesy. Ang atin pong pagkakaalam, ito po ay dapat uh, pagpapaliwanag ng mga boto kung bakit po kailangan i-archive o bakit hindi dapat i-archive ito pong uh, impeachment proceedings, no, laban kay Vice President Sara Duterte. Pero malaking bahagi po ng mga talumpati ay uh, tungkol po sa uh, mga pagtingin, kuro-kuro ng uh, ilang mga senador, liderato ng Senado, laban po sa liderato ng House of Representatives. No? So, very important ho na linawin ho natin muli, nabanggit na ito kahapon ng ilan sa ating mga kasamahan sa Kongreso na magkapantay at magkahiwalay yung pong Senado at ang Kongreso. So, ibig sabihin, wala pong uh, pakialam yung pong Senado sa internal affairs ng uh, House of Representatives in the same manner na wala pong pakialam ang House of Representatives sa mga internal affairs ng uh, Senado. Ito po yung uh, prinsipyo ng interparliamentary courtesy. No? So, uh, malaking uh, pagbasag po yung ilan sa mga talumpati dahil uh, meron na pong mga binabanggit na mga uh, masasakit na mga salita at uh, pagpapangalan, ibig sabihin name calling laban po sa liderato ng House. Pero very important ho na balikan ho natin, uh, ang, ang totoo naman ho, yung impeachment proceedings ay hindi po tungkol sa mga personalidad, hindi po ito tungkol sa ambisyon ng ilan, kundi ito po ay usapin ng katotohanan, ito po ay usapin ng accountability, sa usapin po ng paggamit ng confidential funds, usapin po ito ng accountability sa usapin po ng uh, pagbabanta uh, laban sa Pangulo ng Pilipinas, sa First Lady, at sa atin po ang House Speaker. No? So, ibig sabihin, hindi lang po ito usapin kung pro-Duterte ka o anti-Duterte ka. Ibig sabihin, hindi lang po ito usapin na kung magpalit ho ng muka, magpalit po ng akusado sa impeachment proceedings ay magbabago po ang magiging paninindigan ng House of Representatives na meron pong sole exclusive power na mag-initiate ng impeachment proceedings. Ibig sabihin, whether si Vice President Sara Duterte po ito, whether kung sino pa humang maging Vice Presidente, Pangulo ng Pilipinas, Supreme Court Justice, kung meron pong paglabag sa usapin po ng paggamit ng pondo ng bayan, pag meron pong paglabag sa usapin po ng paggamit ng confidential funds, kung meron pong uh, Mary Grace Piattos na pumipirma sa mga confidential funds acknowledgement receipts, magpapatuloy po ang mga impeachment proceedings katulad nito Si Vice President man, Vice President Sara Duterte man po ito o hindi. So, very important ho yung uh, looking forward ng uh, House as uh, we move on from uh, the archiving of the Senate of the impeachment proceedings. So, antayin po ng uh, Kongreso ito pong magiging uh, resulta nito pong motion for reconsideration ng uh, Korte Suprema. Kung ano man ho yung abutin nito, di saka ho tayo mag-usap muli.